Lahat. Ito po, ipapasyal ko naman kayo dito sa Luneta Park. Yan po, ipakita ko po sa inyo. Yung nandito si Jose Rizal. Yan po, ang dami pala yung mga ano dito. Uh. Yan po. So ngayon ko lang ito dito natuklasan mga guys na mayroon pala ito dito mga pasyalan. Yan, nakikita niyo guys. Yan, pwede tayo mag-picture taking dyan. Kilala mo yan guys, yung mga bayani. Hanggang doon. Kaso lang bawal pumasok dun sa loob mga idol. Dito tayo. Papasok po tayo dito mga idol. Ngayon sa loob. So, konti lang namamasyal dito mga idol. Mayroon naman sa mga upuan dito. Ayan po, hanggang doon. Ah, di ba? Ang ganda ng pasyalan dito. Si Doctor Jose Rizal. Yung binaril pa sa likod. Ano? Uh, please support sa mga vlog ko mga idol. Ito po, si EDMUNDO VASQUEZ Vlog. Para ipapasok tayo dito. Ayun, magandang tanawin dito. Ito yung mga upuan. Hanggang doon. Ayun po, ano ko pa lang ito dito natuklasan. Ngayon, ngayon pa lang ako nakapamasyal dito mga idol na maganda pa lang pasyalan ito dito. Pasyal ko kayo dito. Ay, bawal pala pumunta doon. Ayan po. Yung husgado. Uh, naglilitis. Yun, kasi mayroon siyang martilyo. Hanggang doon. Po. Ganda pala ito idol, paikot. Tingnan natin dito sa taas kung anong mayroon. Kasi puro mga pahinga nito dito mga idol. Magandang pasyalan pala ito dito. So ngayon pala ako nakapunta dito. Yan po. So good morning, good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan nandito na naman ako sa sa Luneta. Yun po, yung Ngayon pala ako nagpamasyal dito kaya pinasal ko talaga dito, dito para ipakita ko sa inyo. Yun po, pag bandang December mga guys, kasi marami na umasyal dito. Ito yung mga upuan. So ngayon kulang tao. Hindi pa yata ito dito natuklasan na magandang pasyalan pala ito dito. So shout out ako dyan sa Libukan, Dakot, Tarangnan, Samar, Calbayog, Catbalogan, Kasabahan, Gandara, Tarangnan, Catbalogan, Calbayog, Calbiga. Yun, palayo na ako. Tacloban, Leyte, yan po. Shout out ako sa mga taga Samar at Luzon, Visayas, sa Mindanao, kung saan nandito naman ako guys. Pinasal ko naman kayo dito sa magandang pasyalan dito. Dito po yung mga bayani natin, bina, binabaril si ano, nakapatalikod oh. Ito palang kasabihan, trinahidor pala ito si ano, si yung bayani natin si Jose Rizal. Yun po yung mga nagbabaril oh. Yun. So ito naman yung magandang upuan. Diba? Yan. So marami kakayunan dito mga guys, hindi gaano mainit dito. Diba? Ang gandang pasyalan. Ito po. So ikot kami paikot. Parang ako lang tao dito mga guys. Mayroon mga five seven minutes. So mga guys, ano masasabi yung bayani natin, bakit binaril patalikod? So ano masasabi nyo? Please comment and share. So Edmundo Vasquez Vlog sa YouTube. Pakisuporta mo ko sa Facebook, sa YouTube, sa mga reel ko, Facebook. Yan po. Wow. Gandang tanawin ito dito guys. Yan po. Yan bumabaril. Yan. So yun, nalabas na ako guys. Paglabas ko ito dito guys, ito na yung Luneta. Luneta Park. Yan. Maganda sana kung mayroon pa i-load ako para i-live ko. Pakita ko po sa inyo. Yun, mayroon naman dito mga naglilinis. Ito mga sinaunang upuan.
Ah, diba? So, ipatuloy ko dito dito hanggang dito sa labas. Patuloy ko pag-vlog ko para po sa inyo. Maingay dito kasi mayroong umandar na makina. Ito yata humihigop ng ano. Oo. Humihigop ng tubig. Po, kilala niyo po yun mga idol. So, dito tayo sa may aso pa pala oh. Ito. So dito naman tayo at saka doon sa taas mayroon din. Oo. So dito naman yung Luneta. Yan po, ipasyal ko kayo dito mga idol. Diba, ang gandang tanawin. So yan. So dito na ako sa labas, dito na ako sa Luneta Park. Oh, diba? Yung pakita ko pa rin sa inyo mga guys mamaya. So sa mga reels. Yun, dami pa rin tao dito, nagpicture taking. Ito yung Luneta. Paglabas ko dito mga guys, ito yung Luneta. So may C R naman dito mga guys, kung gusto mo umihi, magdumi ito, andun dito yung C R. So walang bayad, libre. Yan. O, diba, ang gandang tanawin dito. Yan. So mayroon mga bagong pasok. Yun po, so mga ano. So marami talaga ng masal dito mga guys. Lalo-lalo kanina, ang daming tao kanina. Oh. Yun, di ba? Oh. So dito na ako sa Luneta Park. Yun, ang dami na masal dito. Hanggang doon. Maganda lang pagpasyalan dyan. Yun. Ayan, shout out ako dyan sa Libukan Dako Tarang Samar. Hello, kumusta po kayo? Ito po si Edmundo Vasquez Vlog. So dito po ako ngayon sa Luneta. Wow, ang gandang, gandang tanawin. Ah. Ayan. Mayroon lumipad pa ng aeroplano mga guys. Yung Quirino Grandstand. Yun, doon ako po kanina, yung mga upuan ako, ang dami, dami pala kagabi dyan naka ano. Mga Elisaday dyan sila nag-ipon-ipon kagabi. Yan. So pasok tayo ulit dito mga guys para sa reels. Yun. Wow, diba?
So tara, pasok tayo dito ulit. So ang gandang pasyalan dito. Yan po, mayroon naman guys mga nag-picture taking. Po, para mga paraming tao. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Po, ten minutes lang tayo mga guys. Sana marami manood. Pakishare na lang mga guys. Please support EDMUNDO VASQUEZ Vlog.